Buhay ng estudyante ay hindi biro. Hindi lang sila sumasabak sa pag-aaral, kundi sa laban rin ng buhay. Ang panahon namin nooy napakahirap. Pero may nagbago na ba ngayon? Okay, class dismissed. Okay, guys, tarungan yung issue ha. Tarong pa, di na ta pa sa ma'am.
Okay.
Uy, Lucas, takas na pud ka. Limon kaya kita fingers
Ito na, maglinis lang. Baka uuwi na naman.
Uy, Miguel, are you just gonna sleep there?
Oo na. Ako lang bahala sa mga chairs. Huy! Aray, ba't nang ba to? Ako ay ha? Oo na, ito na. Dalawang chairs. Papel na to.
Sugo na ta, guys ba? Para mauli na ta sa'yo. Kami na ni anak anak ng limpyo.
Oo na nga.
Bintana ko ah.
Wow! Hindi na! Tulungan mo ako dito sa mga chairs at saka sa lamesa.
Yeah, para mahuman.
Okay.
Ay. Ikaw go. Uy! Uy! Uy, guys! Uy, guys! Saan na yun? LD 2018?
What's that? Parang luma na ah. Ano ba yan? Right? Yes.
Parang baka love letter ni ma'am.
Ano na to?
Oh, sure.
Sa ni murag horror story?
Sa mga makakabasa nito, ha?
Tayo.
Kita?
Kita. Hindi ko alam kung kailan mo ito mababasa. Pero kung mababasa mo man, malamang nasa parehong pahina pa rin tayo.
Unsa ni? Parang horror story.
No.
Maybe. So weird.
Nagtaas naman ang tuition. Hirap kami mga ordinaryong estudyante lamang. Hindi na siguro ako makabalik next time. Hindi na kaya ni Mama. Uy, kakataas lang din ang tuition natin ngayon, di ba?
Yes, yeah, I agree.
Diba? Nagbayad ka.
Araw-araw parang survival game ang pagkain dahil sa mahal na bilihin. Pero may nagbago na ba?
Eh mas mahal pa nga ngayon eh. Pero sabi naman nila, kasya na daw yung 50 pesos sa isang araw. Asa pa sila?
Wait, hold on. Kapag nagsalita ka, bigla kang nagiging kalaban. Pero hindi ba tayo lumalaban para sa bayan? That is so weird. That's why hindi umuunlad yung bansa natin kung tikom yung bibig ng lahat. Right?
Right. Yes. Pabasado ko, be. Ang dami ng biktima ng maling impormasyon, pero mas pinipili nilang maniwala sa kasinungalingan.
Uy, tanawan ninyo! What's that? So nagdagan daw, binayaran daw yung mga tao para lang maadto sa rally, oh.
Ah, dili. Fake news yan. Nagpa-check ko na.
Sure.
Lagi, gibuhat-buhat lang na nila para madaog na sila.
Diba?
Diba?
So many fake news.
Ewan ko ba
Oh, diba?
Gani, no?
Sabi nila kahit bumoto ka, walang magbabago. Eh sa dami nagbubulag-bulagan ngayon, hindi nakakapagtaka kung bakit tayo naliligaw.
Vote for mayor, ma'am.
Sa man eh? Mudagan nig mayor or wanted? Ah, di ka maboto eh. Pareho na sila. Happy ka eh.
Obi, maraming tulad ko ang nangarap na may magbago. Pero natutunan kong mas nakakatakot pala ang walang ginagawa.
Sinong sumulat niyan?
Miguel, oh.
Kung nababasa mo to, ibig sabihin, wala pa rin nagbago. Ano to? Kwentong walang katapusan?
O babala para sa mga susunod na makakabasa.
Ano guys? Hanggang dito na lang ba to? Hindi ba tayo kikilos?
May pag-asa pa kaya magbago ang bansa?
Eh, kahit anong gawin naman natin, wala tayong magagawa eh. Lalo na yung nasa itaas.
Kung may pag-asa pa man, paano? Sino?
Kita! Tayo! Sama-sama tayong makilahok sa paglalakbay na ito tungo sa pagbabago. Tayo ang magsusulat ng bagong pahina sa kwentong ito.
O ano? Idikit na natin to?
Para sa bayan!
At para sa susunod na mga henerasyon.
Simula ngayon,
May magbabago.
Ikaw, isusulat mo rin ba ang parehong liham para sa susunod na henerasyon?
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Oh, oh, oh. At sa paghamon mo sa agos ng ating